unsay ba ti ni kung mubundak ang ulan? Nalipay ba ka? mag ba ka? Siguro, ang ato ang uh, reaction reaksyon kung uwan magdipindi kung unsa ang ato ang uh, gibati niya ng maong ngadlaw. Tama ba? Apan isuon kung atong hinuklugan? Ang ulan bunga sa naghingapin ng at sa panganod sa kalangitan pagrumikan, sa pagsuyop, sa hamog o katubigan dinhi sa kayutaan. May mga binuhat na nangandirgulan. Ilami na kadtong mga mag-uuma na namala ang mga talamnan. Apan aduna sa mga binuhat na batiun o kalisang. Kay basin unya o mudahili ang ilang pinoyanan. Ulan, ulan, unsabay imugasa. Kalipay ba o kabalaka? Musa mga igsuon, ato kanunay hinumduman. Muhinay man, umubundak ning maong ulan. Kinigikan sa atong magbubuhat sa kalangitan. Nagapahimang no kanato dinhi sa ubos. Nga dunay makagagahong na kanato naglantaw. Kung sa panahon sa ulan, magpasalamat ba kita o magtagaw tao?